Good morning, guys. Eto na, dito na tayo sa Sumang Pampanga. Sakto naman, merong dumating na isang bangka. Ayan ang laman ng bangka, tilapia. Pipiliin pa yan ngayon. Ayan, bali yan. Pinipili ng isang trabador ng konsignasyon na to. Ayan yung mga bibili, nakapalibot sa tilapia. Ayan. Ayan yung aking mga kasamahan, mga nagkakape habang nag-aantay ng kung may darating pang iba. Ayan, boss, ayan. Yes, magandang magandang umaga sa mga nanonood ng video ito. Ayan po siya. Isang bangka. Kakayurin yan ngayon. No? Ayan, pinakayod para makuha yung nandun sa pinakagilid. Nakayod siya ng box. Kasi medyo madilim lang kaya hindi natin makita. Ayan, binabalibag na, boss. Binabalibag lang yung kahon ng tilapia. O, ayan. So, yun lamang po. Maraming maraming salamat sa inyo lahat sa panonood. Magandang umaga. God bless.